Pre, ako naghihubo akong panty ug bra, pre.
Ay, nagsaba, kinatawag si kumare nimo.
Pagdali na, pre. Gahubo na ko ba?
Hello, mahal.
Dali na ba? Kay ganahan ako.
Unya na kadiyot ba kasi imong kumare nitawag. Hello, oh, mahal.
Dali na ba?
Ako ra usa sa balay. Sa kadiyot ba kay madunggan ta? Ha?
Dali na ba?
Unya na, unya, unya na ba? Ay, wala ay ako ra usa sa balay.
Dali.
Ay, nagpahilot ko. Ah, unya na ba? Unya na ba? Ka- So excited ka sa tanan.
Ba, ganahan
Ah, mahal. Ah, overtime ka?
Na ba?
Ah, kadlawon pa ka muli. Ah, sige, sige, sige. Mas, mas maayo hinuon nga kadlawon pa ka muli. Unya na. Unya na ba? Unya na. Kay, nitawag ako ang asawa.
Dali na ba?
Oh.
Dali na. Ganahan na kay ko.
Hmm? Nikaon na ka? Oh, ako po diri ni. Oh, nikaon na po ko diri. Oh. Ah, gilo ka. Ay, wala, mahal ay nagpahilot ko. Gilo ka esta naghinutan si Kuan, si katong anak ni Kuan ba? Timyong. Hmm. Ay, kagilok mahal. Gilok sa hinilutan. Unsa man nagapahilot ka ni bata, mahal? Shh! Unya lagi dito kay nitawag lagi. Nitawag akong asawa.
Dali na ba?
Ah, ay wala ko katabi mahal. Ah, ko lagi katong bata nagpahilot ko. Ah, mm. Mm, maayo kayo mahilot mahal. Oo. Gihilot gyud tanan lawas nako. May kayo nagkumot mahal. Ah. Alas tres pa kas kadlawon mo uli.
Dali na ba?
Ah, sige sige sige. Maayo noon. S- Ah, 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 mahal? Ah, ah, sige. Oo, oh, kaon na lutuan tiya ni uli nimo. Lut- Oh. Paabot sa ba? Sam ka?
Dali.
Ah. One hour na mo ang break time.
Sige na, kay gahubo na po ko panty bra.
Uy, nagani no. Ah, samo ka sa inyong bata ang makakuan na mahalay ka ng kuan to kay tanan mo kuan ba?
Dali na ba?
Nag excited kay mo hilot. Mm.
Dali na ba? Na, gaganahan na ko.
Ah, ma- sige mahal, bye-bye, amping. Oh, duty na ka? Ah, sige. Sige, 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 sige. Kay magpahilot sa kong tiwas. Mm. Excited ka sa tanan.
Gaganahan na po ko.
Dra.